Kailangan na ako ang unang makita ni Bill. Hindi pwedeng masayang ang lahat ng pinaghirapan ko. Kumare?
Huwag mo akong makumakumare. Alam ko ng lahat.
Anong ibig mo sabihin?
Kaya ka ba nandito dahil sasalubungin mo rin ang asawa ko? Wala akong kamalay-malay na ang kinuha kong ninang ng anak ko parang hunyango. Mapagbalat kayo! Kumare sa umaga, ahas sa gabi!
Natatakot ka ba sa ahas? Kumare, mag-iingat ka ha? Dahil hindi pa lumalabas ang kamandag ng ahas na yun.
Sige, subukan mo.
Tutuklawin ko pa lang ang asawa mo.
Hoy! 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 Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan! Umuwi na tayo.
Hindi niya sinabi sa akin na uuwi siya. Samantalang tuwing abroad siya, pag umuwi siya, malayo pa, sinasabi na niya.
Mahal, gusto mo tulungan kita?
Uuwi ka pala, hindi mo man lang sinabi.
Mahal, biglaan kasi eh.
Hindi ka sumasagot sa mga sulat ko? Hindi ka nagpapadala ng sustento? Parang bula ka na wala, tapos ngayon, bigla ka na lang darating na wala ka man lang pasabi?
Eh, mahal, sorpresa nga eh. May sorpresa bang sinasabi?
Yung totoo naman, Virgilio! Alam ko na yung totoo eh! Umamin ka lang! Nasaan na yung mga pangarap na sabi mo tutuparin mo sa amin ang mga anak mo? Umamin ka sa akin! May mga babae ka ba? Ha?
Hindi mo man lang kami naisip ng anak mo! Marupok ka!
Sa totoo lang, hindi ko na alam ang nangyari sa buhay ko eh! Gulong-gulo na ako! Gulong-gulo na ako!
Saan ka pupunta?
Wala akong pakialam!
Virgilio!
Vir.
Kailangan ko po yung tulong niyo. Mukhang nawawala po sa sarili yung asawa ko.
Mukhang ginagayuma ang asawa mo. Kunin mo lahat ng mga gamit niya. Dalhin mo dito.
Ikaw, ako, tayo. Akin ka na lang, Ver. Akin ka na lang. Mama, Lucia. Lucia! Lucia! Lucia!
Huwag kang mag-alala. May gagawin ako para mawala ng bisa ang gayuma niya.
Mahal na mahal ka namin, Ver. Kami pamilya mo. Isipin mo, Ver, si Junior. Alang-alang sa kanya lumaban ka. Huwag kang magpapatalo. Huwag kang magpapatalo. Huwag kang magpapatalo.